Okay.
Ayan na. Pasok.
Ayun na. Lakas ng sarbo, walang pumasok.
Meron.
Ano, ano?
Jis.
Ay, ito. Oh, tumayo ka para makita mo ba ano?
Para makita yung mga...
Hindi yung ganyan-ganyan lang.
Yan mga kaibigan, tumitira ngayon si Efren Reyes.
Efren Bata Reyes. <laughs>
Upo, upo muna si Bata Perez. Yan, Efren Reyes tumira ng Mopsi. Wala!
Sumablay!
Balot Masbate, tumitira ngayon si Bata Perez.
Oo.
Unang bola, pasok agad. Pangalawang tira. Uy, sumablay. Ayun mga kaibigan, defense yan. Ito ang tinatawag na battle of defense mga kaibigan.
Sumablay.
Ayun na nga, ayun sa ulit nakakita. Tago mo, yun. Wala talagang kopa ni Efren Reyes. Ayan na, ipasok mo na. Ayun.
Pasok mo.
Crazy. Natulog
Pasok mo.
Magic siya.
Upo mo na. At nang makapagpahinga at makarelax ang mga pulso para sa dating sa tundukan.
Oh!
Iyay, nindot ang tayo pag-video. <laughs> Thank you. Ayay.
Scratch.
Continuation.
Okay.
Oh, oh,
Ayay.
Ayun na, ayun na, ang nadududa. Break, break. Yeah, come on.
sobrang nipis na tumira. Yun!
Sumabit, sumabit.
Scratch mo!
Sobrang nipis naman yun. Sobrang nipis ah.
Scratch mo mga kaibigan. Ayun na naman. Ubos na. Ang kasunod.
Tara.
Ayun, ayun, ayun. Itulak mo, ayun.
Yun! Ups!
Ah.
Oh, yun!
Ang pangit ng tira na.
Ayun na, sinadya, tumira. Ang parte niya.
Ang pangit ng mga tira natin ngayon. Pangit, bini, bini, bini.
Chat-chat mo, nag-video-video na. Ah, serious mo?
Kung paano tumira si Bata.
Tumira.